Ito panahon ng cherry blossoms ngayon dito sa Taiwan. Ayan o. Ayan. Madami pa yan o sa taas. Oh. Idol.
Walang niya. Idol!
So magka-out na tayo. Ang oras natin ay 7:28 in the morning.
Good morning.
In the morning? Good morning. Yun o. So ayan. Paano mag-out ang mga gwapo. Face detection tayo. Isa pa. Yun. Hintay ko lang si Jun kasi nasa loob pa siya ng production. Sa umaga. Say hi.
Hi!
Oh. <laughs> Bye-bye. Talo eh. Walang lumabas sa numero mo. <laughs> So siya yung nagbigay ng numero sa atin nung nakaraan. Tinayaan ko pa naman. Kaso walang lumabas. Parang trip-trip lang. And hinihintay ko si John kasi tataya kami sa lotto ngayong umaga. And natutuwa ako. Kasi yung last na in-upload ko na video, yung last na in-upload ko is 5,000 views na. Ayan sir! <laughs> 5,000 views na. Sa loob ng 2 araw. And gumagapang pa. So yun nga, nabanggit ko kay Sir Gerald na <laughs> bala kong bumili ng camera. Eh, pinag-iisipan ko nga yung M50 kasi yung pinakamura. Nasa around 25,000 yung setup niya, yung set. And talagang pinag-iisipan ko muna maigi bawat mga bagay na gagawin natin. Although, kailangan natin talaga yon at saka mapapakinabangan natin. So, dito muna tayo sa GoPro. So, sabi ko sa kanya, pag-isipan ko pa. Baka mamaya mag-order na ako. Joke lang. Idol, taya pa tayo. Kain muna tayo. Oh, magpapakain. Nanalo yan. Oh. Nanalo yan. Sa NBA. Meron din tayong NBA lottery. Baka hindi nyo alam. Meron na akong binlog doon kung paano tumaya. Ayan. Si Idol Jun ng hustler dyan. Master.
Yo!
Magkano yung pinanalo mo?
11.5, idol.
11.5. Oh, ganun-ganun lang.
Nakain na naman kayo?
Aabangan mo lang yung malakas na Team sa NBA. So meron akong ano, ilalagay sa ibaba nito para matuto kayong tumaya. Yun. Pero hindi naman lagi panalo, sinasabi ko palagi. Yan eh ano lang, for enjoyment lang. Kung gawin mong bisyo, eh nasa sayo yan.
Your love. Kaya tayo si Graciel?
Pero
Artie Mark. Mag-artie Mark.
so alis na kami. So ayan na. Magandang umaga. Ang ganda ng ano, medyo malamig pa rin ngayon. Nasaan ang cellphone ko? Dito pala. 12 degrees. Yan mga idol. Medyo malamig. Di ba tayo tataya?
Wala pa.
Wala pa. Sarado pa nga pala, maaga pa eh. So mamaya na lang. Abangan nyo mga idol. So, <laughs> so yun na nga. Dahil maaga pa, hindi muna kami makakataya sa loto. Maghihintay muna kami ng mga ilang oras. And kakain muna kami, syempre, gutom na eh. So bibili tayo ng pagkain doon sa kay Angels. Si Angels lang ang malakas sa kalam. Uy! <laughs> Uy, eto mga idol, <laughs> ipapakita ko sa inyo. Total eh, naka red light pa. Eto panahon ng cherry blossoms ngayon dito sa Taiwan. Ayan oh. Ayan. Madami pa yan oh, sa taas. Oh. Woohoo! Ang ganda, di ba? Karaniwan niya nasa ano eh, sa mga bundok. Kaso dito may mga tinatanim-tanim na rin sa mga tabing village, tabing kalsada. So hindi pa ako nakapag-bike eh. Pag nakapag-bike ako, hahanap ako ng mga sakura. So nagpapasalamat pala ako doon sa mga nag-subscribe sa akin. Ngayong in 2 days, naka 100 subscriber ako. Tapos naka 6,000 subscribers na tayo. Maraming salamat mga idol. And keep going. Tapos yun nga, yung video ko na, yung last video ko, umabot na siya ng 5,000 in 2 days. 5,000 views. Saan ka pupunta? <laughs> Magloloto ka, no? <laughs> So, andito tayo. Kaklase natin yun. Sarap magluto. Meron kaming mini talipapa dito kay Mami.
Sa buko la.
Kamatis, oh. Hotdog. Dinuguan. Sa akin dito, dinuguan, te.
Kalahati lang. Matamis ba to?
Manamis-namis. Sakto lang. Naghahalo ang asim at tamis.
No? Tapos, ano pa ba ang bibili natin? Ah, prito. Sarap yan. Prito.
Ano ba yan siya?
Sinigang na ano to?
Sitaw.
Pork? Kaya to. Ano ba yung ulam ko? Dinuguan, tapos sinigang.
Wag lang.
Te, sinigang sa akin.
32。
Okay, ito okay. Di ba ganun ito, te, ito? So kakain muna kami ngayon. Meron na kaming pentang. Pentang ang tawag dito sa ano eh. Sa atin. Sa Pinas ang tawag dito? Bugong. <laughs> Take out. Yan. Yung binili kong ulam, dinuguan at saka dinuguang isaw at saka sinigang. Pork ribs. Yun. Kailangan natin ng sabaw. Kasi masarap yun habang malamig yung panahon. Ganda ng ano, e-bike. Complete setup. Hi ma'am. Good morning. Tumama ka ano? Body temp 35.5. Ayun, may body temp kami dyan. Matic yan. Tumama ka ma'am, no?
No!
Magkano?
Kala mo lang yun.
Meron yan. Nagtanong siya sa akin kagabi kung magkano yung tama nung ano. Natuto na rin siya mag-picto karambola. Eh, nagtanong siya ng tama. Ibig sabihin, may tama siya. What? Pero siguro baka ano, maliit lang kaya hindi niya. So ayun, kada papasok kami sa trabaho at saka papasok kami dito sa dorm, eh meron kaming body temperature na nagre-record doon sa ibaba at saka doon sa pub. So, ayun, hindi ka makapasok kapag bagsak ka. Hindi ka pagbuksan. Eh, nandito na tayo sa kwarto. Walang tao. So, ha? Hello? Hello? Kakain na tayo.
With you, I wanna stay with you. It's been so cold since you have been gone. Like I was You're the only one.